So, Lolo Dato. Lolo Dato. Pag-hi, ganyan ka. Pag-hi. Lolo Dato, pag-hi ka, ganyan. Hi. Si Lolo Dato. Yan, si Lolo Dato. So, siya yung nagpapainom ng mga manok. So, yan, oh. Yan, hinuhugasan niya yan ng mabuti. So, yan yung kanyang libangan. Para pagpawisan daw siya. May ito na kanya ginihimo. So, yan yung kanyang ginagawa. Tinutulungan niya ako sa pag-aalaga ng mga manok dito. So, pinsan siya ng aking lola. So, Donato Rasos. So, si Lolo Dato. Yan. So, pasensya na mga paragmano kasi ay, hindi pa ako nakakapag grass cutter. So, yan yung ginagawa ni Lolo Dato. Siya yung nagpapainom ng aking mga alagang manok. Pasok natin para hindi mabilad. Medyo madumi pa dito. Ay, ayan. Ganyan lang, oh. Linisan niya na maayos. So, lagyan na ng tubig. Ganyan lang. Tapos na yun, Lolo Dato. Ayan. Dito pa ako, kunin ko. Ayan, nilinisan niya ng maayos para siguradong malinis yung iinumin ng aking mga alagang manok. Ayan. So siguro mamaya magka-grass cutter ako para malinisan yung cording area ng mga manok. Ayan. Uy! Ayan na.
So talagang ano pa, tataas na yung damo. Ayan, si Lolo Dato, oh. Talagang ano siya sa pagpapainom ng mga manok. Yan yung lolo ko. Si Lolo Dato. So lahat yan, siya yung nagpapainom lahat. Siyempre inaalalayan ko. Minsan may nakakaligtaan siya. So ako na yung nagpapainom. Pag may nakakalimutan, siyempre sa edad na niya. Yan. Sa dami ba naman ng manok. Yan. Pero yan kasi yung gusto niya, para pagpawisan daw siya. Yan. Okay. So yun lang mga paragmanok. I hope na nagustuhan niyo yung video. At syempre sa mga hindi pa pala nagsusubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell button para palagi kayong updated sa mga video na aking i-upload. At syempre sa aking Facebook page, huwag niyong kalimutang i-follow PARAG MANOK TV para ganun din, palagi kayong ma-update kung ano yung aking ina-upload. So maraming maraming salamat po and God bless!